Hi guys! Hello! So, ito, pinapakita ko lang sa inyo paano siya nagwo-work. Nasa bahay lang po ang aking sinasabi po na trabaho, which is, ayan po yung anak ko, ang kulit-kulit. So, ayan lang po ang aking trabaho is, nakaupo lang ako dyan, sa cellphone ko lang talaga siya ginagawa, and perfect to kasi nasa bahay lang ako kasi wala akong mapag-iwanan. Tignan nyo naman ang likot-likot ng anak ko. So, ito na yung aking sahod guys, na gusto ko lang i-share sa inyo. O M G! As an official Bigo host po dito sa Bigo Live App, nag-earn po ako ng ganyan. Nasa vlog ko po yan guys, sinishare ko po yung experience ko dito sa Bigo Live App. And ayan, nagbibigay po tayo ng, um, dahil Pasko na, namimigay po tayo ng, sa mga nangangaroling. And syempre, sinishare din po natin yung ating blessings na nakukuha din natin. So ayan, syempre, sharing is caring. So ayan, ang swerte ng mga mabibigyan nito. So syempre, hindi ko yan pinapainggit sa inyo. Guys, first time ko lang to gagawin talaga. Kasi syempre, yun nga ang sinasabi ng iba, the more na nag-share ka nga ng blessing, hindi lang man sa earning, ideas, eh syempre, binibigay mo rin talaga literal yung yung nakikinikita mong pera. So, ayan nga pala, gusto ko lang i-flex ang aking mga baby sa mga Bigo Dino ni Bigo Live App. So, ito na nga, ito na guys. So, ito, ang tambok-tambok, ang taba-taba ng aking wallet na gusto ko lang talaga din kayo mainggit dyan. Bahala kayo talaga dyan. Wala lang guys, pagbigyan nyo na ako kasi first time ko lang din to guys sa buong buhay ko na papasok yung bagong taon na bondat yung aking wallet. So, ayan, bondat talaga yan guys. Busog na busog yan.
Tapos guys, ito na yun guys.
Tignan nyo naman.
Talagang ito, tingnan mo, taba-taba na ng wallet ko. Ito yung gusto kong ma-achieve tuwing Christmas, New Year, bagong taon. Papasok yung bagong taon ko na. Ayan, bondat siya, B. So, ito na siya guys. Ayan, oo, oh, oh, di ba? Oh. Sino ba naman yung may gusto, di ba? Sino ba naman may gusto ng ganyan? Papasok yung bagong taon mo, ganyan kakapal yung laman ng wallet mo. And syempre, mga bago to, ayoko tong gastusin. So, meron pa tayong ibang pera. <laughs> Hindi lang dito. Talagang ito, kinip ko talaga tong mga bago na to.
Kaya kung ako sa'yo, subukan mo na tong Bigo Live App. Baka kumita ka rin like me. So, ayun, as an official agency manager po dito sa Good Deeds Agency, guys, sa Bigo Live App, is meron po akong agency, which is Good Deeds Agency. I-P M nyo lang po ako sa aking F B, okay? Kung ano lang po yung nakita nyo sa video, ganyan lang po ang aking ginagawa para po kumita dito sa Bigo Live App, okay? And syempre guys, hindi lang ako talaga yung nagsasucess dito, is yung mga Bigo host ko rin po, kung sino po yung mga under na host ko. Ito po, makikita nyo po sila. Punta lang po kayo sa aking F B page. Ayan, Jenny Olimba page, na meron pong twenty-two K followers. Makikita nyo po dyan, hindi lang po ako yung nag-success, kundi po, meron din ako mga host. Ayan po. Ayan, marami, si, marami ako ditong host guys. Ayan, marami. Kaya kung gusto nyo maging katulad namin, syempre, P M mo na ako, B. Okay? So, marami ako dito guys, mga host guys sa F B page ko. Ayan, marami kayong makikita dyan na marami po talaga akong ano dito, um, Bigo host, streamer. And meron po tayong ano, um, group page, okay? Group page na kung saan makikita nyo doon na nagpo-post ako ng mga salary, mga kita ng mga host ko, and mga kita nila, kanya-kanya silang post, ganyan. Punta lang po kayo sa Good Deeds group. Ito po ang aming group guys, okay? Good Deeds Agency Bigo Host, okay? Ayan po, ang profile namin. Tapos, ito naman, twenty-six point, ano yun? twenty-six point two naman po ang followers. Makikita nyo po dyan na active po ang ating group page sa mga agency, sa agency po, ayan. Dyan po namin pinopost kapag may sahod na, ina-update ko rin sila na may sahod na. Meron po tayong mga G C pag naging member po kayo ng Good Deeds Agency. At ito pa yung maganda guys, updated din kayo sa mga bagong update ni Bigo. Siyempre, binavlog ko rin yan. Makikita nyo rin dyan guys sa group na nagva-vlog ako. Pi-, pinapakita ko rin, tas pag may bagong update, example, tumaas yung sahod ni Bigo. Lahat po yan, ina-update ko po palagi. And nag-share din po ako ng mga, um, talent po ng mga host dito. Kunyari, mga singer, ganyan. Ayan yung mga talent nila. Ayan, sinishare ko yan dito guys. Lahat yan makikita nyo and tips and all. Ayan, tapos, syempre, pag may sahod, ganyan, syempre, ano rin tayo, nagpo-post din tayo. And syempre, ayan, meron din tayong kulitan. Pinapakita ko po dito sa group na to kung gaano ka, gaano ka-active itong group ng Good Deeds Agency. So, stock nyo na lang, B. So, ganun lang siya. Kaya kung gusto nyo maging member po dito sa Good Deeds Agency is i-P M nyo na ako. Ayun lang. Para lahat tayo yumaman ba, B? Ngayong twenty twenty-four!
Nakita niyo naman yung anak ko nandyan naglalaro and home-based job na perfect talaga to para sa mga mommy, daddy na katulad ko na gusto po yung mga trabahong nasa bahay lang kasama pa ang aming mga kids. So ayun lang guys, dito nyo ako guys i-P M sa aking F B. Ayan po, is meron po, ito po ang aking F B, Jenny Olimba, official account, may blue badge, blue check, and meron po tayong fifty-four thousand fifty-one followers, okay? Hanapin nyo po yung blue badge na yan at saka yung maraming followers na yan, guys, kasi may legit account po tayo, okay? Para hindi po kayo malito, alam nyo po yung hahanapin yung account ko, okay? I-P M nyo lang po ako ng how interested, apply. Yan lang po ang i-chat nyo sa akin. Alam ko na po yun na nag-a-apply po kayo. So, bago kayo mag-apply sa akin, make sure nyo po na naka-install na po kayo ng Bigo Live app. Ayan po ang ating Bigo Live app. Ayan. Ito po ang ating Bigo apps na i-install nyo. Hanapin nyo na to kasi free, ano lang yan, free install lang yan sa Android, O S, mga ganyan. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Follow and comment for more dito sa video na to para pag may gusto kayong suggestion video, gagawa ko ng aking clip yan. Okay? So, yun lang. Bye-bye!